Buenos dias mga ka-old school. Kamusta na kayong lahat? Long time no see. Ayan. Nandito tayo sa Tagaytay at alam nyo mga ka-old school, mga kalahating taon yata tayong walang vlog. Wala tayong video kasi alam nyo ay nabisi po ako sa negosyo. Marami tayong sinubukan na negosyo. Tulad ng pag-chichicharon, yung manglutong chicharon. At marami din tayo <laughs> naging problema kaya medyo naglaylo po ako sa YouTube. Pero andito naman po tayo ulit. At siguro naman po susubaybayan nyo pa rin ang aking YouTube channel. Maraming marami pong salamat sa mga subscriber na nandyan pa rin, na hindi umalis. Sa mga sumusuporta. Ayan. Dito po tayo ngayon sa Tagaytay. Ayan. Meron tayong naayos lang dito. Marami pong salamat dun po sa mga subscriber natin na 2,230 mula nung ako'y umalis sa YouTube at hanggang ngayon nandiyan pa rin sila. Marami pong salamat sa mga bikers po dyan na naandyan, mga subscriber natin at saka sa mga, siyempre sa mga kaedad ko na nakikita ko naman sa audience na karamihan ay mga kaedad ko rin, naandyan din, sumusubaybay, pinagtitiyagaan yung mga video natin na noong araw pa. Nakikita ko hanggang ngayon may nanonood pa rin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Yan. Dito po ako ngayon sa Tagaytay at tinitingnan ko itong mga property. Ayan, nakikita nyo, ang ganda-ganda nitong properties na to. Ayan, nakikita nyo ba yan? Yan. Yung may puno niyan at saka may baka, yan. Yan, ganda niyan. Pero hindi po akin yan. Eto, may baka na to. Yan. Hindi rin po akin yan. Wala po tayong <laughs> pag-aari po dito. <laughs> Andito po kasi ako ngayon sa Royal Tagaytay. Ayan. Kasi yung pong aking wifey ay may inaasikaso po doon sa loob.
Nagbebenta po sila ng properties. Ako po yung driver. <laughs> Sinamahan ko lang siya. Yan mga ka-school, nandito tayo sa Royal Tagaytay Estates. Yan, lalakad-lakad lang ako dito kasi dito yung office nila, yan dyan. Kaya dyan ako nag-standby. Nalimutan ko yung aking gamot na <laughs> kaya ako naghahanap dito ng butika. Eh, mukhang wala yata. Uhop! Uhop! Ayan, nung bata tayo, ginagawa natin to eh. Oo, tingnan natin kung kaya pa natin ulit. Pag nahulog ako dito, ayun. Sarap pupulutin ito. Ah, kaya pa. Oh. Kasi medyo matibay-tibay itong tuhod natin kasi sanay tayo sa pagbabike. Kaya kayo mga ka-old school, yung mga sa edad natin, medyo tumatanda, dapat nagbabike na lang kayo kasi hindi na natin kaya yung mga sports na basketball, hindi na natin kaya yan. At least sa biking, pag pagod ka na, pwede kang tumigil. Kapag kaya mo uli, bakbak ulit. Yan ang kasarapan sa biking. At saka ano kasi, pag nagbabike ka, marami kang nararating na magagandang lugar, marami kang nakakainan ng masasarap, na marami kang nadidiscover. Kumbaga, yan. Malapit lang pala ng Cecilia's dito, oh. Cecilia's Buko Pie. Ayan, masarap ang buko pie dyan, oh. Oh, Cecilia's, baka naman. Ayan, dyan tayo magko-coffee mamaya. Ayan, bagong bukas yan, oh. Ayan, maganda. Ito lang natin mga kasama ko.
Highly recommended daw yan eh. Bago lang yan. Tiningnan ko yung mga price kanina. Eh, ayos lang. Coffee, mga 180, ganyan. Tapos yung food nila, medyo kokonti pa yung food. Kasi bago nga. Pero yung ambience, maganda. Sarap ng buhay nitong dalawang to, oh. Parang walang problema. Kaya lang, sentensyado na itong <laughs> mga to. Malamang to, nasa mahogany na to next week. Ah, may tinda rin baka dito, oh. Fresh na fresh, oh. Kain muna tayo, mga old school. Ito, walang wala, crispy pata lang eh. Eh lang yan, poster lang pala yun. Nagutom ako dun ah. Para ako nasa Rome na ito ah. Ang hirap tong walang <laughs> magawa. Ay, mga old school, samahan nyo na lang ako dito. Oh. Ang magawa. Wala rin makausap. Buti pinagtsatsagaan nyo na lang ako dito. Ganda talaga dito. Sana meron tayong unit dito. Oh. Malay mo naman. Swertehin tayo. O, di ba? Kamusta, sir? Masarap ba pizza dyan? Uy! Kaya ayos sumagot. So yan mga ko-school, andito na po tayo sa bahay at medyo nagpapahinga na. At marami pong salamat ulit sa nanood ang ating muling pagbabalik. Hanggang dito na lamang po muli at marami pong salamat sa inyo. Adios!